Magandang hapon po sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw. Ayan. Tayo po ngayon nagla-live po tayo ngayon sa FB. Ayan, sa mga ano, no, sa mga viewers po ni Kumander Kalantiaw. Yan, sa mga mutya, no, sa mga halimbawa po eh, vlog po natin kay Brother Enoch. May telephone number naman po ron. Pwede nyo po siyang tawagan, si Brother Enoch. Ganon din po si ano, si Pinoy Agimat. Yan, pwede nyo pong tawagan siya, halimbawa na kung sino may bablog ko sa kanila, kung ano po ang inyo pong kukuhain ng mga natawag na mga anting-anting ano, o kaya eh, mga mutya. Yan. May mga telephone number naman po ron. Tawagan nyo na lang po kung sino po yung aking pong ibablog sa kanila. So, ayan. So kapag akin naman, yun, nakalagay naman po ron yung pangalan ko. Ibig sabihin sa akin po yung ano, sa akin po yung akin pong binablog yung mga gamit, mga personal po natin. Ano. So ayan. Yan sa bago po lahat, yan sa bago po mapapadaan po sa ating pong munting channel, yan baka naman, yan baka po pwede naman ano, pakisamahan na rin po ng notification bell para updated po kayo sa akin po mga upload ng mga videos. Yan. So ayan, mag-share po tayo mamaya ng ano, mayroon po tayo share mamaya ng orasyon. Yan ay para po sa mga dumadayo, no. Halimbawa, dadayo po kayo sa mga inuman para hindi po kayo malasing. Pero ginagamit lang po yan sa oras po ng pangangailangan. Halimbawa, dadayo po kayo talagang may okasyon, ano, talagang inuman. Doon po ginagamit lang yun. Pero kung halimbawa po eh, ang inyong iinumin eh, isang ano lang, isang bote, hindi na kailangan yun, dalawang bote hindi kailangan. Ginagamit lang po yan sa mga dayo, sa pagdadayo po ng inuman para hindi po tayo malasing, lalo lalo na kung halimbawa malayo po ang inyo pong inuuwian. Yan. Babahagi ko po yan mamaya. Yan ay wala po rito sa harap ko. Yan ay nasa isip po natin. Yung orasyon na yan. So yan, babahagi po natin yan. Yung mga orasyon, orasyon na yan na matagal na po natin iniingatan. Yan, hindi ko nga alam po, ano, hindi ko po i-screen, eh, hindi ko po ilalagay sa screen.
Bibigkasin ko lang yung orasyon ngayon. Kung sino po magkaka-interest, pwede nyo naman po i-slow yan para makuha nyo yung tamang pronounce o tamang spelling na inyo pong kukopyahin, ano. Sapagkat ganun po talaga ang ano, no, yung isang bagay na mahalaga, talagang pinaghihirapan po yan. Hindi po yung madali. Kasi yung orasyon na yun, ano, pinaghirapan po natin yan. Talagang isang matindi po ang ating pong sakripisyo po dyan bago po natin nakuha yan sa mga nauna po sa atin na mga mas mataas po sa atin, ano. So, yan, parang may mahawak sa aking ulo, no? <laughs> Parang may kumakapa sa aking ulo. <laughs> So, ayan. So, ayun, ipabahagi po natin yan, ano, yung orasyon na yan. Kasi may kwento ko lang, ano, yung orasyon kasi nung araw, no, sa mga una ko po mga blessor nung araw, wala pa po ako sa anti-crime. Pupunta po ng hapon, umaga, punta po ng umaga, inaabot po ng maghapon, inaabot pa po ng gabi. So, matindi pong sakripisyo bago makakuha po ng orasyon. Tapos bibigay lang na pulong, mga dalawang piraso lang na orasyon, ibabahagi. So, ganun po kahirap ang ano, ang nung araw, ano, pagkuha po ng orasyon. Talagang pinagsasakripisyuhan. Siyempre, yung hindi naman po pwede na maghapon doon sa bahay ng pupuntahan tapos hindi bibili ng pagkain. Siyempre, bibili ng pagkain. Tapos pagdating ng hapon, bibili ng ulam, tapos merienda, ano, talagang gagastos para lang, ano, yung bang tinatawag na panunuyo talaga para maibigay lang yung ating minimithi, ano. So, ganun po kahirap. Hindi po katulad ngayon, no, na halimbawa, eh, sumapi po kayo sa isang espiritual, pagkatapos nyong basbasan, matik, nakahanda na yung orasyon na para doon sa bagong member. Hindi katulad nung araw na talaga ang hirap, ang hirap po kumuha ng orasyon. Talagang napakahirap. Hindi katulad ngayon na talaga madali lang, ano. Kasi bago blessingan yung tao, yan, yung orasyon niya na para doon sa taong biblissingan, nakahanda na. Talagang iabot na lang katapos ng blessing. Ganun po kadali ngayon kumuha ng, basta po, yung Yung kasapi, ano, kasapi dun sa samahan. Yan sa anti-crime, ano, sa ngayon kasi ano tayo, dati naman po tayong dati po tayong Democratic, Bohol Democratic Brotherhood Crusader, Haring Bakal of the Philippines. Ngayon, na-adapt po tayo ng anti-crime. Yan, shout out kay ano, kay Tatay Serapin Villadores, sa kay Nanay, ano, sa mga kautulan, sa mga anti-crime, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Siyempre, bago naman tayo naging ano, no, bago tayo naging Haring Bakal, and dati po tayong na ano po tayo sa Alpha Omega, yung Rizalian, no? So, sabi nga, talagang sa larangan, no, ng espiritual, ay medyo malawak-lawak na po ang ating pong nararating pagdating sa larangan ng espiritual. So ayan, yung ano, no, yung nanghihingi, yung nagko-comment minsan, nababasa ko ano na nagaano po ng orasyon. Yan. Ang orasyon po kasi ano na kung ano mga kailangan. Kasi hindi po basta-basta po talaga pinakakawalan ang orasyon. Kasi pag ganito po yan eh. Ang orasyon po kasi, nire-release lang po talaga yan sa mga member ng halimbawa kung ano, sa halimbawa sa Haring Bakal, kung magmi-member, yun, re-releasean po kung ano pong sabi nga kung hanggang saan ang memorya mo, pag memorya, kung gaano katalas ka magmemorya. Mas madali ka magmemorya, mas marami kang makukuha ang orasyon. Kasi bago ka, pag binigyan ka kasi ng orasyon yan, halimbawa, tatlong klase. Pag ibinigay sa'yo, sige, isang linggo. Ayan. Pagdating na isang linggo, magmi-meet kayo nung nagbigay, yung maestro o blesser, kung ano pa man ang tawag, no? So, pagka yung ibinigay sa'yo na orasyon, babasahin mo sa kanya sa harapan na wala kang kodigo, kundi nasa isip lang. So pagka tama ang iyong inusal sa kanyang ibinigay, saka ka bibigyan ng panibagong orasyon. Ibig sabihin, na memorya mo na yung kanyang ibinigay. So, ganun po ang proseso, no, sa pagdadagdagan sa orasyon. Pero doon po sa nanghingi, ano, yan. Pwede po yan, mabigay po natin. Basta, halimbawa po, yung magiging member, ano, sa anti-crime. Yan, pwede naman po tayo mag-blessing. Yan, pag nag-blessing, nagpa-blessing, lahat ng Kakailanganin niya kung gusto niyang balang araw manggamot. Mayroon po tayo mga orasyon yan na mga panggamutan, kumpleto. So ayan, pag na-blessingan naman, ano, may ID naman, anti-crime. Tapos, mayroon naman hong, ano, mayroon naman pong SEC number. Yung SEC number, pwede nyo po yan i-ano sa ano, sa yung kung legit nga talaga yung number. Pwede nyo naman i-check yan. Yan, totally nandito nga po sa ano ko, ayun, no. Yan, yung SEC number. O, ayun, pwede nyo naman i-ano yan sa ano, sa <clears throat> kung saan chine-check yung mga ganun, ano, mga register na SEC number kung talaga nga legit. So, ganun po, ano. So, mayroon pong ID yan. Pwede po tayo mag-blessing. Ngayon, pag na-blessingan na po, ano, yan, pwede po tayong mag-release na ng mga orasyon. So, ayan. Hindi po matatawag natin na ano yan, na tinatawag na kulto, ano, sapagkat ang isang grupo, lalo na po rito sa Luzon, ano, ang isang grupo, kapag ka mayroon pong SEC number, ibig sabihin, kapanalig po kayo ng gobyerno. Hindi po kayo matatawag na kulto kasi meron kayong SEC number. So, ayan. So, napakaganda, no? Tsaka protection. Siyempre, spiritual yan. Sabi nga ko, yung naghahangad ng kaligtasan, yan na po yan. Yung pagsasali sa mga ganitong mga ano. Kaya nga lang, siyempre, meron pong mga batas yan, ano. Siyempre, pagka ikay sasali, talagang sabi nga, talagang buo ang iyong loob. Hanggang ikay nabubuhay, wala na pong atrasan yan. Kasi sayang naman yung paghihirapan, ano. Talagang biblisingan ka, tapos eh, pagka ilang buwan lang, mangangayaw ka na. Siyempre, pagka pumasok ka sa isang bagay na yung gano'n, ano, na usapin, eh, talagang habang buhay na po yun. Talagang paninindigan mo yung iaatag sa'yo. Kasi may mga obligasyon po yan. Unang-una, mag-obligasyon po kayo, magdadasal po kayo. Obligasyon po yan. Tapos maraming bawal. So, ayan. Napaka, ano, napakaganda rin po, ano, kasi pagkat sabi nga, nang hindi pa nga po ako nasasama sa spiritual. Kahit ama namin, di ako marunong magdasal eh. Totoo lang. So, ayan.
Matututo po talaga magdasal kapag ka sumapi ka sa samahan ng espiritual. Yun naghahangad ng ano, naghahangad ng kaligtasan. So ayan. Itong suot kong damit, ano, mapansin niya. Yan po yung logo ng ano, ng anti-crime. Yan. Atin pong inanuhan niya. HB Bakasi. Tama ba? HB Bakasi. Ayan. Ayan, kung gaano mabasa, no? Baka magkamali ako ng ano, magalit si tatay. <laughs> Magkamali ako ng ano, ng basa eh. Tama, HB Bakasi nga. Ayan. Ayan. Yan po yung logo ng anti-crime na atin pong ano ngayon, na atin pong inadapt. Inadapt po tayo sapagkat kaya naman po ako na-adapt dito, no, napunta po ako dito sa anti-crime. Sapagkat siyempre, tropa po natin si Pinoy Agimat, no? Kautol natin. Dati, medyo ilang kami, ano, sapagkat si Pinoy Agimat, ano siya, anti-crime. Tapos ako naman, Bohol Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal. Pero ganun pa man, magkaiba kami ng ano, no, magkaiba kami. Pero same pa rin, magkautol kami kasi pareho kami Haring Bakal. Siyempre, para sabihin talagang para solid. Yan, kinausap ko si tatay, saka si nanay. Yan, sabi sa akin ni tatay, "Sige do, kung talagang ano, interesado ka magsama sa grupo ko, ayan, punta ka sa ano, sa katapusan, biblessingan kita." <laughs> Ayan, kaya ayun, na ano na ako, nablessingan ako ni Tatay Serapin. Yan, kaya tapos inisyuhan ako, isang linggo lang. Ay, isang linggo lang ay yung ano, yung ID. Yan, meron ng ID akong nirelease si tatay sa akin. So ayan, yun maganda lang kasi rito, ano, na dito sa anti-crime kasi Luzon, Visayas, Mindanao, ang grupo niya napakarami. Dito lang sa Luzon, napakarami po rito. Karamihan po rito ng mga Haring Bakal, puro member po ng anti-crime. Tapos sa Mindanao, marami na rin po, lalo sa mga parteng Cebu, Samar, Tacloban, napakaraming mga anti-crime na. Ayan. Saka yung buhay pa yung ano, buhay pa yung founder ng ano, ng ng anti-crime, no? Hindi katulad sa ano naman, doon naman sa Bohol, Democratic, yan, yung founder naman doon si Tatay Dudong, si Dudong Lino Lagare, eh, wala naman na, no? Siguro mga, kung hindi magkakamali, mga 15 years o 20 years nang wala si Tatay Lino Lagare, no? Hindi po nagkakamali. So ayan, kaya nga po nasama tayo rito, no, sa anti-crime. Dito naman, ang maganda lang kasi rito, may ID. Hindi mo matatawag talaga na kulto kasi may ID, may SIC number. Pag may SIC number, yan, ibig sabihin talagang ano ka ng ano, kapanalig ka ng gobyerno. Kasi ang daming ano sa ano, no, ang daming halos lahat ng ano ng sangay ng gobyerno, police, NBI, DILG, talagang ano, ibig sabihin eh, kapanalig. So, napakaganda, napakaganda po ng ano, ang ano ng anti-crime. Kaya nga po hindi ako nagdalawang ano, hindi po nagdalawang isip na magpa-adapt sa anti-crime. So ayan, yung nang ano ng ano no, ng mga orasyon, yan pwede po tayo mag-blessing. Kaya lang siyempre pag nagpa-blessing po sa atin, mayroon pong ano yan, mayroon pong mga requirements na hiningi. NBI, police, barangay. Yan kasi kaya naman ho hiningi niya ng NBI, police, barangay para hindi po ibig sabihin eh ano, hindi po tayo mapasukan ano ng mga ano, hindi po mapasukan ng hindi maganda no, para hindi po masira yung grupo. Kaya hiningian po. Kaya nga hiningian ng NBI para makita kung talaga yung tao malinis. Yan, kaya may NBI. Tapos sa pulis kung may record, tapos yung barangay naman para katunayan dun sa nakatira. So ayan, pwede po tayo mag-blessing. Authorized po tayo, may ID po tayo na pag na-blessingan na, isa siguro mga 1 week, 2 weeks lang, pag mga bagong member, andyan na po yung ID. May SIC number po yun. So ayan, with picture. So ayan, yung gusto magpa-blessing yan, chat nyo lang ako sa akin pong FB, Commander Kalantiaw. Tapos, mag-usap na lang po tayo sa Messenger. So ayan, sa shout out muna ako kasi nagba-vlog ako eh. Yan, shout out ano, yan, Neil Magnaye. Yan, yan, shout out sa'yo, bro. Yan, yan, shout out sa'yo, tol. Jumari Osto. Yan. Yan, shout out, shout out. Yan, sa mga utol, no.
So, ayan. So, ganun po ang ano, no, yung sa pag ano po ng sa mga ganyang orasyon. Ano. Pero, ayan, yung katulad po ng pangako ko kanina na yung ibabahagi ko po ng orasyon, wala po rito sa harap yan. Nandito po sa isip ko. Pero gagamitin lang po yan kapag ka dadayo po kayo ng inuman para hindi po kayo malasing. Ibig sabihin, meron po kayong maititira na pang-uwi. Kasi mahirap yung dumadayo tapos sa pag napasubo, wala nang pang-uwi. Wala na. Siyempre, gagamitin na yung orasyon na yun pag dadayo kayo. Pero kung inom kayo ng isang bote lang, di mo gagamitin yun. Hindi basta-basta ginagamit yun. <laughs> Dinadayo lang, ginagamit lang yung mga, sa mga dayuhan. So, ayan. Ito po yung orasyon na akin pong ano yun, sasambitin. Yun, islow nyo na lang para maintindihan nyo yung orasyon. Kasi kaya hindi po natin ipa-flash dito rito sa screen sapagkat yan po yung mga legit po na orasyon yan. So pagka plinas ko po rito sa screen, dito po sa aking vlog, masasalaula po yung orasyon. Siyempre kakalat po yan. Makakarating yan sa buong mundo, makakarating yan. So kakalat siya. So, masasalaula yung orasyon. Mas maganda yung babanggitin lang, at least kung pag mayroong nanood na hindi tinapos, hindi niya alam, di ba? Hindi niya alam na mayroon palang may sinabi pala ron. So, ayun lang ang kagandahan. Hindi katulad pag linagay po sa screen na matik po yan, laging makikita. So, yung orasyon, masasalaula. Ganun po tayo magpahalaga ng mga ganyang mga lihim na salita ng ating pong Panginoon Kristo. So, hindi po basta-basta yan na inaano po sa screen, ilinalagay dyan para hindi po kumalat. Kasi hindi lang naman dito sa Pinas yan, pag ganyan pong YouTube yan, talagang kakalat po yan, buong mundo po yan, nakakarating. So pagka ang orasyon linagay mo dyan, eh, sigurado yan, masasalaula. No? Ganun po tayo magpahalaga ng mga orasyon. So ayan, yung gusto magpa-blessing. Ayan. Kaya lang yung blessing, inuulit ko, yung blessing po ng Haring Bakal. Ano po yan, ha? Yung tabak. Tabak po ang ginagamit na blessing. Ayan. So ito po yung orasyon na akin pong sinasabi. Ayan. Pipikit po ako para malaman nyo na talagang ano, wala akong binabasa rito sa harap ko din nasa isip ko. Ayan. Ayan. Ito po yung orasyon.
Quintalin Dispin, Sarmicamos, Jesu Cristo Dependini. Ganun lang po, napakaikli. So, tatlong beses po yan. Ihip nyo sa baso. Yan. Unang tagay nyo sa baso, ihip nyo yung orasyon tatlong beses. Yan. So, ganun lang po ang ano, no? Simpleng-simple lang ang orasyon na yun. Napaka-ikli, napakadali. Yan. Gamitin lang po yan sa mga pagdayo po sa mga ano, mga malalayong mga lugar na mga pinupuntahan. So ayan, maraming maraming pong salamat, no, sa mga subscriber ni Commander Kalantiaw. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa mga nanood po sa ating pong vlog. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, kay ano, kay Brother Ino, kay Pinoy Agimat. So ayan, kung sino pong maano natin sa kanila, kung sino pong mabablog sa kanila, kung ano man ho ang inyong magugustuhan ng mga mutya o mga agimat, may ilalagay po akong telephone number doon sa screen, tawagan niyo lang po sila. Kung si Pinoy Agimat o si Brother Ino. Ngayon, pagka wala pong telephone number doon, o ako po yung, alam niyo na ako naman ho ang nag-aano ron, mga gamit ko naman ay pinakikita, yan, pwede niyo po akong sa akin pong ano, no, akin pong FB, Commander Kalantiaw. So ayan, ibig sabihin mga gamit ko po yung mga personal. So ayan, maraming maraming pong salamat. Yan, God bless po sa ating pong lahat.